Ngayon nga ay nalaman na natin kung sino talaga ang tunay na salarin sa pagkawala ni Divine at hindi si Carlo at Charlie Stone kundi itong si Wilson. Habang umiiyak si Ling sa puntod ng kanyang ina, gusto sanang sabihin ni Wilson na siya ang tunay na salarin pero hindi niya nagawang magtapat dahil inatake na siya sa puso. Samantala, naguguluhan naman itong si Caroline kung dapat ba niyang paniwalaan ang mga sinabi ng kanyang mga kapatid na wala silang kinalaman. Gayunpaman, nakipagkita itong si Caroline sa attorney niya at nasabi niya ang tungkol dito. Dagdag pa niya na kung hindi man ang pamilya niya ang gumawa nun sa kanyang ina, maaaring ang babaeng nakita ni Charlie Stone nung gabing yon ang salarin na iniisip niya at may matinding galit sa kanyang pamilya. Sa kabilang banda naman, tuluyan ng pinagtapat ni Divine ang totoo kay Bingo na nung gabing pumunta siya sa bahay ni Divine, ilang beses siyang humingi ng tulong sa mga pulis pero pinagtangkaan ang kanyang buhay. Nasabi naman ni Bingo kaya siya iniwan nung gabing yon. Dagdag pa naman ni Divine nang magising siya sa pagkakomatose, pinangako niya sa kanyang sarili na mas magiging powerful siya sa mga Chu at sa ganong paraan ay magagawa niya ng labanan itong si Wilson. Kaya pala si Wilson ang nagpabago ng police report para pagtakpan ang kanyang ginawa kay Divine. Nagawa ito ni Wilson dahil sa mga paninira nitong Cindy at Gina kay Divine, kaya nagalit itong si Wilson at nagawa niya yun kay Divine. At isa pang dahilan ay ang pagsiselos din nito kay Ibe nang malaman niyang may gusto ito kay Divine. Ngayon nagkaalaman na, isa rin itong magiging hadlang sa pag-iibigan ni Bingo at Ling dahil ama ni Ling at ina ni Bingo ang tunay na magkaaway. Dahil naman sa gagawing pag-imbestiga ni Ling sa babaeng nakita ni Charlie Stone, si Annie ang ituturo nito na nakita niya nung gabing yon. Pero ngayong alam na ni Bingo ang totoo na si Wilson ang tunay na gumawa nun kay Divine, kaya magagawa niya ring ipagtanggol ang kanyang ina laban sa mga nagsasabi na siya ang may kasalanan. Dito nga matitest ang pag-iibigan ng dalawa dahil mahihirapan din si Bingo na sabihin ang totoo kay Caroline na ang tunay palang salarin ay ang kanyang ama at mahirap itong paniwalaan. Yan ang mga intense na dapat nating abangan sa susunod na episode ng Can't Buy Me Love.